Maya ka na. Okay, so itour ko kayo dito sa Ronco Resort. Ay naku, nakailang balik na kami dito. Ngayon ko lang to na-upload. Sobrang late na mga mi. Pero anyways, better late than never. So ito na nga ang Ronco Resort sa Batangas. Napakaganda dito mga mi, tsaka super affordable. Hindi lang yun, kahit magtatatumbling ka dyan, hindi ka malulunod dyan sa malapit sa shoreline kasi hanggang tuhod lang yan. Yes po, hindi ka malulunod dyan. Of course, huwag ka nang pakalayo-layo dun sa sobrang lalim, ano, at talaga naman, nako. So, yun na nga. Eto na tayo sa pa-room. Ito yung mga cottages nila. Ayan. Tapos, yung room naman nila may aircon pag mag-overnight kayo. And may mga kubo-kubo pa doon sa kabilang sulok. O, diba? Bet na bet ko talaga tong long table nila mga mi. Solid wood. Ayan. Restaurant yata nila to. Kaya lang wala naman na masyadong kumakain kasi hindi pa peak season. Ayan. Busugin muna natin ang ating mga mata. Kasi napakaganda talaga ng beach na to. Tahimik, malinis, payapa. At meron din silang swimming pool. Yes po, ayun oh. May pang kids din. And may boardwalk na pang Instagram, of course. O, diba? Ang ganda. Ay, kailan kaya kami babalik dito? Pero siguro hanap muna kami ng pera, char. Or ng sponsor. <laughs> Yan lang, para makabalik kami dito sa Ronco Resort. Ayan, isa sa mga accommodations nila yan, mi. Ah, diba? Walang masyadong naliligo kasi kami lang ang guest. Ah, diba? San ka pa? Feeling private resort owner ang peg ng mga persons. And kami lang talaga yung nag-iingay dito at nagkukulitan. Kasi kami lang, wala lang. And bet na bet namin yon kasi payapa, tahimik. So, ayun lang mga mi, hanapin nyo na lang siya, Ronco Resort, Batangas. Yun lang. See you on our next trip.